Gusto mo ba na siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo, lalong-lalo na na matagal na kayong hindi nag-uusap at dahil sa matagal na siyang hindi nagpaparamdam sa'yo at hindi naman kayo hiwalayng dalawa pero bigla na lang siyang nagkaganyan sa'yo? Gusto mo ba na gawin ang ritual na ito nang sa ganun siya ay iiyak sa kakaisip sa'yo at isa itong gabay at isang paraan para maging okay at maayos kayong dalawa ng partner mo? Pwes, gawin mo itong ritual na ituturo ko sa inyo ngayon na buo ang loob at tiwala mo sa mga ganitong pamamaraan. Pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. Ang gagawin mo lamang ay kumuha ka ng kahit na anong kulay na panulat at isulat mo sa palad mo ang kanyang tunay na pangalan at apelyido ng isang beses. Sa left o sa right na palad ay pwedeng isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo na itong masulat sa palad mo, ay ilapit ang palad mo sa baba mo, mag-focus at mag-concentrate ka, pakaisipin mo siya ng mabuti at ibulong mo ang mga salitang ito. Pangalan at apelyido, ikaw ay iiyak sa kakaisip sa akin kahit na saan ka man naroon ngayon. Ibulong mo lamang ito ng paulit-ulit kahit ilang beses. Pwede ka rin magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, kumuha ka lamang ng kalamansi, hiwain at pigain at ipatak ang katas ng kalamansi dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Kahit ilang patak ay pwede po. At pagkatapos mo nang mapatakan ito, ay ipahid-pahid mo lamang ang katas ng kalamansi dyan sa palad mo na may nakasulat na pangalan niya. Huwag po kayong mag-alala kung mabubura po yung nakasulat dyan sa palad mo, ay wala pong problema. At kinabukasan, pwede mong ulitin ang paggawa nitong ritual sa kahit na anong oras na gusto mo. At paniguradong iiyak siya sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito. At isa itong gabay para magkaayos at magpaparamdam ang partner mo na matagal nang hindi nagpaparamdam sa'yo. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panunood. May God bless us all.